Ito po ang kauna-unahang hotel dito sa Binondo.
Time check! Wala pa rin kami. Dahil syempre, sobrang traffic po dito sa...
Traffic.
Ang ingay, ang ingay, ang ingay.
Ay, ang ganda ko dyan, bes.
Besh, bakit sa tingin mo maganda ka ngayon?
Maganda ako kasi pag nasa stress ako, gumaganda ako eh.
Lupa, sa lupa tayo maglalagay ng gamot.
So, lagi akong dapat stress.
Maglalagay tayo, alam mo yung
Uy, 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 uy!
Ito rin eh, puro cellphone.
Kanya-kanya silang usap sa cellphone. Mukha din.
yearly mo,
Hello, Mr. Obama. Yeah, I have a meeting with you. Wow, Obama! <laughs>
At malapit na po kami. Nandito na kami sa Binondo. Busy pa rin sila sa mga phone calls.
alam ko maganda na, yun ah. Maganda.
Maglalakad na po kami. Pupunta kami sa New Pong Heng Lumpia House. So let's go. Ito na kami! <laughs> Are you ready?
Kakain na naman.
Mag-food trip?
Yes!
Siyempre itong ngangos na to, kain na kain na yan. So this is ang Direct Tao. We're both holding this camera. Ba't ganun magsalita? I'm with the brother. Nina? Yes, sir. Binondo food crawl ending. Kapag nasagasaan, crawl ka na lang. So, nandito na po tayo sa Lumpia House. Ang New Poheng Lumpia House.
Ito na yun.
So, sino kakain ng lumpia?
Oh.
Ako! Try it!
Hi, ate! Mag-order kami ng 10. We ordered 10 lumpia, so kakainin namin yun. Try muna ng walang sauce. Kita niyo po na wala pang sauce. Titikman na po namin. Sarap!
Ma'am, may susunod na.
Nagimas, Joe! Nagimas! Ate, magkano to?
70.
70 pesos isa.
Alam niya na. Ate, pagpasok ko sabi, lala kita, ma'am.
Sarap ng gulay.
Alam niya na.
Ito yung sa love.
Harap ng lumpiang Shanghai.
Hindi ko alam kung gutom lang ako, pero masarap talaga siya. So, 70 pesos isa, ate.
Alaman mo ano pa, Monday pa. Friday pa.
Ano bang best seller?
Wednesday. Pork monkey.
Pero lumpia ang pinaka.
Oo.
Oh, invite mo sila, ate.
Pumunta po kayo sa New Poheng Lumpia House. Dito sa Carvajal Street.
Ang may parusa lang dito ay si Maya at saka si Kakay. After dito sa New Poheng, pupunta kami sa Estero. Habulin namin kasi it's 7 p.m. Let's go everybody! Ate, ano oras nagsasara ang Estero?
Diyan, diyan.
Anong oras nga nagsasara? Hindi saan, ate?
Ay, nagbablog ng holding hands. Ano to? Sinama niyo pa kami. Sana kayo na lang.
Daming inggiterang kaibigan.
Welcome to Manila!
Chinatown! We are here in Ongpin Street. We're going to Estero. Ano yung president?
Kainan din siya.
Diyan kumakain ng mga president?
No.
Dito po ang Estero. Ano masarap dyan?
<laughs> La, seafood.
Esterero.
Huh?
Ang mga frog dyan. Sinong magta-try ng frog?
Frog.
Ano? Sarap!
Mga etchuserang frog.
Frog?
Frog, Rambo.
Limang
Frog.
Frog, kain ako.
Frog.
Garlic?
Ella, frog.
No.
Are you a Chusarong frog?
No.
How about you?
Nope.
You?
You know who?
That girl!
I am the Echuserang frog.
Say kokak.
<laughs> Mayaman tayo kaya ribbit, ribbit. Ah, ribbit! Hindi ko ma-spell. Kaya ko lang sabihin ribbit.
Spell?
Ribbit, kapatid ni Rabbit.
Balik.
Mali.
Pupunta kami sa Dong Bei Dumplings. It's just 5 minutes away. Mababurn namin ang mga palaka na kinain namin mamaya.
Sabi ni Kirby, saan nahuli?
Problems na lang ba yan?
Doon sa Estero.
Gusto nyo i-try yung fried frog legs? Tingin mo sa Estero nga nila kinukuha.
Yung, oh my God. Hindi pala kayong bukid dyan malinis.
Hybrid.
No.
Hindi ka ng palaka.
May bukid ba dito?
They ask you how you are, you just have to say that you're.
Hindi, kinukuha nila yan. Sa Pampanga, meron yan.
Dapat hindi mo.
Ganito dapat ang ginagawa sa mga itsuserang palaka.
Grabe! Go!
Go. Yummy.
Kamusta?
Lasang chicken.
Totoo?
Sarap!
Okay. Ay. Uy, masarap!
Ah?
Sarap! Parang fish na may chicken.
Parang mas masarap pa nga sa chicken eh.
Kainin mo na.
Pangis ng manok, pangis ng manok.
Yun nga. Parang fish. Ate Kens, Chino, your turn. 1, 2, 3, go!
Masarap siya.
Mims, ikaw.
So, ate, kaya hindi ko
Brother, you can do it. Hindi yan yung frog eh. Yan yung ano lang eh. Breading eh.
Really?
Ate, bayad na kami.
Uy, sayang ang take out, no?
Sa season la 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 la.
Expect nyo ba to ang paglalakad? Imagine niyo na lang nasa Japan tayo. Or Shanghai, malamig. Okay, we're here. Close na? Ay, open. Masarap daw dito ang oyster pancake.
Oyster cake.
Ay, oyster cake. Sorry na. Let's try!
Fried oyster cake. At ito ang shrimp omelette.
Frog omelette.
Hindi ka na nang-move on sa frog.
Sabi ni Kirby, sana huli.
Sabi
Doon sa STM.
Ito yung bestseller nila.
Stress ka pa rin ba?
Na-stress ako kasi sobrang ganda ko.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
So ngayon, nanalo ko dahil pinatay ang fan. Hindi kasi ako aircon eh. Laking aircon at laking fan. Fried oyster. So nakita nyo ba? Walang kaano-ano yung pag-cut ko. Cutting classes lang kasi ako magaling. So, ito try natin ang fried oyster cake. So, ayan yung oyster, chuchay, and egg.
Omelette.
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 Sarap. Solid.
Pengi ako ano.
Ito ang shrimp. Ito ang shrimp omelette. Ang sarap ng shrimp omelette.
Sa amin.
Few minutes later.
After ng oyster cake and shrimp omelette, tatry namin ang fried siopaw. At papunta ng siopaw ang face ko. At ano yan?
Chinese kikiam.
Chinese kikiam! Wow, thank you! Specialty nyo? So, tatry natin ang fried kikiam.
Fried yung laman niya.
Ay,
Architect.
It's good. Walking, walking! Yung mga nakainan natin, love, alin doon ang nagustuhan mo? Ako, yung lumpia, sobrang gusto ko.
Yeah,
Sa mga nakainan natin, anong mga nagustuhan mo? Ako yung lumpia.
Ako yung kikiam. Kikiam.
Ikaw?
Yung fried kikiam.
Sa mga nakainan natin?
Yung chicken.
Ng Jollibee?
Yes.
Frog chicken. Sarado na ang Shanghai Fried Siopao, tsaka Salido. Pupunta na tayo ng Waying.
5 minutes later.
Na kami sa Waying! Ito yung last stop namin dahil lahat sarado na. Ooh, dim sum. Tofu, oh.
Ha?
The buchi, oh. The ano. Hi! So, akyat kami. Ngayon sa Waying at nag-order kami ng beef curry
Roasted duck.
Siomai.
And hakaw.
Ako, kuchay.
Later.
Ano yan, Ella?
Asado.
Ba't wala tayong sausawan?
Ayun yung sausawan, Besh.
Walang toyo? Di ba may toyo ka? Meron. Ang lakas. Sticky bun. Chicken bun.
Bang, chicken bang, bang.
Mm.
Kailan ka manganganak? Pakita mo yung tiyan mo.
Wala na, maliit na yan.
Wow.
Wow.
Smoke weed every Wow!
Kirby? Hindi mo ba pinagsisisihan? Ah. So, eto na nga.
Ikaw ay Brazilian.
Halos patapos na po kaming kumain. Aabangan ko kung sino pang unang matutulog sa van pagka pauwi namin. Candidate number 1 ay walang iba kundi
Alam mo, challenge.
candidate number 2, Tanda.
Uy!
Candidate number 3, I'll be honest. <laughs> And candidate number 4, Kirby. <laughs> So, Maya, anong favorite mo na kain?
Hakaw.
Hakaw. Ikaw, Ella, ano yung pinaka nagustuhan mo?
Ang pinaka nagustuhan ko,
Parang lahat.
Lumpia?
yeah, yung lumpia. Ang sarap ng lumpia. Panalo yung lumpia.
Ikaw?
Mm.
Ikaw? Sticky pork bun. Ikaw, parang lahat din eh. Ikaw, Nins?
Hakaw.
Ikaw?
Hakaw, hakaw. Ako yung milk tea tsaka yung ano, mga dumplings.
Ano Ano? Oh. Ikaw, love.
Huli ka dun.
Anong gusto mo? Maliban sa akin. Rolling na yan.
Start na ba?
Oo.
Hindi, bukas pa airing nito.
Vlog? Gusto ko lumpia eh.
Yung lumpia, no? Anong first?
Gusto ko siya, pero hindi ko siya sobrang gusto dahil sa one soy.
And that's it, guys! Nabusog kami. Nabusog ba kayo?
May bag.
At dyan pa nagtatapos ang
Hindi sumasagot.
Sumasagot. Try mo ikaw tumawag, baka sagutin ka.
Binondo episode ng Meet Ma! Thank you guys! If nabusog kayo, please like and subscribe!